Aw kay naa naman po'y nanghanggat og laag, so timing pud kaayo nga wala tay gibuhat, automatic dayon ni uban dayon ta sa ilaa ug maupod ni ang mga nahitabo karong adlaw. So karong adlaw mga kaayos no, kay lagi naa may nanghanggat nako og laag, aw wala na po'y daghang istorya kay lagi dugo man tang laagan, aw laag dayon ta ani. Aw basta laag ang hisgutan, matik din si kaayos diha. Og gianhian na dayon ko diri sa akong barkada sa balay no, kay lagi mangadto na daw kuno mi. Og check sa taan sa panahon kay lagi oh, murag kaulanon man. Pero basta laag, aw bisag unsa pa nang weather diha, basta kay kalaagon mo laag yun na. Basta laag wala gina excuses. Pero pag pangginoo ang adtuan, basta gani lain lang gani medyo ang panahon, aw daghan dayon kay nag-excuses. Uy, naigo gid si kaayos ani nga istorya ba. Pero ayaw mo kabalaka mga kaayos kay number one na igo ani ang nag-istorya. Gi-share lang po din ako kay mao ni ako ang nabantayan sa ako ang kaugalingon. Ambot lang gyud kaha ba nga mas ganahan pa gyud ta aning pang-worldly nga mga binuhatan kaysa aning pangginoo. Ug mao day niya sila karon ang ako ang mga kauban. Ug ako ara day pud niya silang mga kadugo. Ambot kung pareha ba pud mi anig dugo kay dili man gud may pareha ka nga dagko. Naa pa day pud mi ari sa balay sa ako ang mga kauban kay lagi naghuna-huna pa ni sila kung unsa daw kuno ang balunon. Ug nagprepare pa pud niya sila sa gabalunon. Okay okay naman ang tanan no. So diri ano namiyahe na din mi ani padulong sa lugar nga amo ang gusto adtuan. Kabantay ba mo adto mga kaayos nga katong gilaagan namo kauban nako ni akong isa ka barkada nga nindot kay nga spot bitaw katuwa bitaw sa Upper Tuganay dapit. Ug didto mi karon mamaingon kay wala pa man pud lagi nakaadto niya ang among uban nga mga kauban. Ug diri ano nang hapit pa day mi ani sa balay sa amo ang kauban kay taga diri man gud siya sa Tuganay. Ug mao niya siya nga tao. Ug usa pod ipamilin ra day pod namo diri ang uban nga mga motor kay lagi mamaklay ra daw kuno ang uban paingon didto. Ug kami ara day pod nagmotor dani sa ako ang barkada kay lagi naa mi dala nga bugat. Ug isa ra pod ka motor ang amo ang gisulod diri ah. Ug ang amo ang dala ani nga motor kato ang motor sa akong barkada ganina nga nakapula kay kini ara man pod ang baga-baga ug kubal. Bitaw spike bitaw mga kaayos. May man gyud ning baga-baga og spike kay in kaso mag-ulan pag uli okay ra kaayo siya dad-on. Ug lantawa lang ninyo mga kaayos no kung unsa amo ang ganap ani amo ang pagbiyahe ari hangtod sa pag-abot namo adtong spot.
Wala na nara video ah. <laughs> Wala mi mi gamit ani ako ang kamera two sixty.
Ano na, pwede mo motor ba ang puro mo lang daan. Pansit kayo.
Puro maramay. Oh. Okay ra walay ang kasid.
Ako din diri na lang mo. Ah, tayo niyo.
Dake.
Og kay niabot naman ta diri ah, so gipamlastar din na nako dira ah, ang amuang mga balon kay para pag-abot unya adtong mga namaklay aw all goods na kaayo. Ug mao na day niya ang ikaduha namong balik mga kaayos no, ani ako ang barkada amo gining gibalikan ani nga lugar kay grabe man gud ka nice ang view diri ah. Ug nice lang pud niya siya day laagan diri ang mga kaayos kung kana bitawng dili init ang panahon. Pareha bitaw ani amo ang paglaag nga lagi luom-luom ang panahon kay kung init man gud ang panahon igang gid pud niya diri ang dapita kay wala man gud mga kahoy nga makatambon aning payag-payag. Sagara man gud ari puro ra mga sagbot, layo ra kayo mga kahoy diri ang dapit. Ug diri ano na nga kaabot na day pod ang mga namaklay nga amo ang mga kauban. Ug mao din niya karon ang mga sunod na mga ganap mga kaayos no sa pag-abot namo ug pagtambay ani nga dapit.
Ma'am Flowers.
Oo, mga bayabas.
Asa ate? I love you, silingan.
Sige say nadi ang mga itsuraan mo'y tawgaw ah.
<laughs> Wala ito, ay wala ito.
<laughs>
Nice baby. Dili ni mapuas kaya paw? Ay, kuan gid siya.
Hoy. Namay gamot.
Tulis easy lagi ah. Oh na.
Hindi.
Kuan ay akong flower.
See you soon kanang mga inana ba unsa daw ana.
Chorizo.
Kuan. Bakit? Amang ka.
Balik raw siya.
O pila din mi.
Balik ka?
Pila din mi.
Hey guys.
Mahurot ang kanon, gilamugaw na nat.
Ug diri ang mga kaayos no, grabe na gid ang fog sa kilid namo. Ang mga kita nimo ganina nga mga bukid karon wala na gid kay makita bisag isa. Ug kaulanon na day pod niya diri nga mga orasa. Hapit na man gud niya four P M. Karon man gud nga panahon na mga hapon-hapon gaulan na gyud naa. Ug kay nagtaligsik naman so nanguli na lang dayon mi diri. Ug mao na pod ni ang ganap sa amo ang pagpamauli.
Gi. Larga. Hello. Hello. Hello.
<laughs>
Namog klik akong tiro break ah.
Baklay.
Gi.
Trail ni trail dili. Mao ni akong ginaingon nga kung mag-ulan sakto gyud kay ni kadanlog diri nga dapit. Og kay nasapon man gyud ta sa ulan maong diri ah, grabe gyud kay ta kabasa. Mura gyud pangaligo ang gilaagan kay lagi basa kaayo. Og kay tugnaw naman kay ako ang gibati ani maong nakapangapin na lang ta diri. Og naara day pod ako mga kauban nga mga namaklay. Og apil pod nga kakaligo kay lagi wala man gyud mga turong. Og mao day pod ni ang mga nahitabo karong adlaw mga kaayos no. Og diri ara day pod ni taman ang mga panghitabo. God bless.